Na sa 3.7 million ang alok na pabuya ng pamahalaan para sa makapagbibigay ng impormasyon at makaaresto sa mga responsable sa pagpatay kay Juan Johnny Walker Jumalon, ang broadcaster na pinaslang sa Misamis Occidental. Aminado naman ang hepe ng Calamba Municipal Police Station na si Police Captain Jory Ragunio na ang alok na pabuya ay makakatulong upang mapabilis ang pagtukoy sa mga nasa likod ng pagpatay kay Jumalon. Matatandaan na unang nag-alok ng 100,000 pesos na pabuya ang Presidential Task Force on Media Security. November 10 naman nang inanunsyo ni Misamis Occidental Governor Henry Oaminal ang 500,000 pesos para sa individual na makapagbigay ng impormasyon, habang 3 milyon naman sa makakadakip sa mga suspek. November 11 naman ang inanunsyo ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang dagdag na 100,000 na reward. Napag-alaman ang isinampa ng kasong murder at pagnanakaw laban sa tatlong mga suspek na pawang mga miyembro umano ng kilabot na gun for hire. Kasama mo sa DXPR RMN Pagadian, Radyoman Kenneth Bustamante, Tatak RMN.